Ngayong gabi, kapag sumikat ang buwan, may isang lihim na bulong na dadaan sa iyong kaluluwa. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga ang tungkol sa ganitong gabi, kung kailan ibubunyag ng buwan ang isang tagong senyales, nakalaan lamang para sa mga handang makakita nito. Maaaring isipin mong karaniwang gabi lang ito, ngunit iba ang sinasabi ng tadhana. Iba ang simoy ng hangin, may kaba sa iyong dibdib, at alam ng iyong espiritu na may paparating. Ang mensaheng ito ay hindi para sa lahat, kundi para lamang sa mga piniling magising. Kung nababasa mo ito ngayon, hindi ito nagkataon, tinawag na ng buwan ang iyong pangalan. Sa loob ng maraming siglo, ang buwan ay hindi lamang liwanag sa gabi, ito ay isang mensahero sa pagitan ng mga daigdig. Sa paniniwalang Filipino, dala nito ang mga bulong ng ating mga ninuno, ang lakas ng mga panalangin, at ang salamin ng ating pinakamalalim na damdamin. Si Baba Vanga, ang bulag na mistikong nakakakita lampas sa panahon, ay minsang nagsabi tungkol sa isang gabi kung kailan ibubunyag ng buwan ang isang banal na katotohanan, isang senyales na maaaring baguhin ang takbo ng kapalaran ng isang tao. Maaaring ngayong gabi na yon. Kung nakakaramdam ka ng kaba, nanaginip ng tubig, naririnig ang iyong pangalan sa hangin, o paulit-ulit mong nakikita ang mga numero, hindi iyon mga pagkakataon. Iyon ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na naglalayong gisingin ang iyong espiritu. Manatili hanggang sa dulo ng mensaheng ito, dahil bago matapos ang gabing ito, malalaman mo kung ano ang sinusubukang ipahiwatig ng buwan, at kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyong tadhana. Yen di propesya na bubunyag. Matagal bago pa man ang makabagong panahon, sa isang tahimik na nayon sa Bulgaria, madalas umupo si Baba Vanga malapit sa kanyang bintana tuwing kabilugan ng buwan. Bagamat hindi na niya nakikita ang mundo, sinabi niyang nakikipag-usap sa kanya ang buwan, hindi sa mga salita, kundi sa mga bisyon. Nakakita siya ng mga liwanag na kumikislap, karagatang umaangat, mga taong lumuluha sa ilalim ng mga bituin, at kakaibang sinag na bumabalot sa mundo. Sapagkat kapag ang buwan ay nagiging balisa, sabi niya, ang mga katotohanang matagal nang nakatago sa mga puso ay lalabas sa liwanag. Ngayong gabi, muling gumigising ang parehong enerhiya. Ang mukha ng buwan, maputla, sinauna, ay tila mas malapit kaysa dati, para bang may inaalala ito. Kapag lumabas ka at tumingin dito, maaari mong maramdaman ang biglang lamig, isang tahimik na paghila sa dibdib, o damdaming hindi mo maipaliwanag. Diyan nagsisimula ang senyales, hindi sa kulog kundi sa katahimikan. Sa bisyon ni Baba Vanga, ang lihim ng buwan ay hindi pagkawasak kundi pagbubunyag. Sinabi niyang taglay ng buwan ang enerhiya ng katotohanan, at kapag ito ay kumikislap ng higit sa karaniwan, ginigising nito ang matagal nang nakabaon, ang pagkakasala, pananabik, nakalimutang mga pangarap, o pag-ibig na hindi kailanman namatay. Hindi nito ipinapakita kung ano ang gusto nating makita, kundi kung ano ang dapat nating harapin. Maging sa paniniwalang Filipino, may kahalintulad na paniniwala. Sinasabi ng ating mga matatanda na ang buwan ay saksi, saksi sa lahat ng lihim ng gabi.
Pinagbabawalan tayo noon ng ating mga lola na ituro ang buwan dahil nakikita raw nito ang mga katotohanang pilit nating tinatago. Naniniwala rin sila na tuwing kabilugan ng buwan, nagiging marupok ang kaluluwa at mas mabilis makarating sa langit ang mga panalangin. May ilan pang nagsisindi ng kandila sa tabi ng bintana, ibinubulong ang mga hiling na hindi nila kayang sabihin ng malakas. At ngayon, habang muling bumabangon ang enerhiyang ito, nararamdaman ng marami ang parehong mga palatandaang binanggit ni Baba Vanga, ang pagkabalisa, mga kakaibang panaginip, at pakiramdam na may nilalang o puwersang nais makipag-ugnayan. Mapapansin mong may mga bagay na bigla na lang nahuhulog, mga kandilang kumikislap kahit walang hangin, o mga kantang paulit-ulit na tumutugtog saan ka man pumunta. Hindi iyon mga aksidente, iyon ay mga echos, mga senyales na numinipis ang harang sa pagitan ng nakikita at di nakikita. Ayon kay Baba Vanga, lumilitaw ang senyales ng buwan kapag kailangan ng mundo ng paggising. Ito ay dumarating sa mga taong dapat maalala ang kanilang layunin. Huwag kang matakot sa ipinapakita ng liwanag, sabi niya. Ang katakutan mo ay ang makalimot kung sino ka kapag ito'y lumitaw. Maaaring lumitaw ang senyales sa iba't ibang paraan, isang biglaang mensahe, panaginip ng tubig, o refleksyong tila may buhay. Isipin mo ito, isang babae sa Pilipinas, hindi mapakali sa hating gabi, lumapit sa bintana at nakita ang refleksyon ng buwan sa isang palanggana ng tubig. Naalala niya ang sinabi ng kanyang lola, kapag tumingin ang buwan pabalik sa'yo, sabihin mo ang totoo ng iyong puso. Kaya ibinulong niya ang kanyang sakit, ang mga tanong na walang sagot, at ang matagal niyang pananabik. Kinabukasan, nakatanggap siya ng mensaheng matagal na niyang hinihintay, senyales na narinig na ang kanyang panalangin. Ganyan gumagana ang propesya ni Baba Vanga, hindi sa pamamagitan ng takot, kundi ng ugnayan. Ang buwan ay nagiging salamin ng kaluluwa, ipinapakita ang mga damdaming itinago natin. Tinutulak tayo nitong maghilom, magpatawad, at magkaroon ng kaliwanagan. Maaaring mabigat ang gabi, ngunit hindi ito sumpa, ito ay paanyaya upang harapin ang liwanag. Kaya kung mabigat ang iyong dibdib ngayong gabi, huwag kang tumakbo palayo rito. Lumabas, huminga at tumingin sa buwan. Hayaan mong dumampi ang liwanag nito sa iyong mukha. Maaari kang makaramdam ng luha, init, o biglang kapayapaan, ngunit hayaan mo lang. Naniniwala si Baba Vanga na sa mga gabing tulad nito, nakikinig ang buwan. Minsan niyang sinabi, yaong may tapang tumingin, sila ang tunay na makakakita sa sarili. At marahil iyon mismo ang lihim na senyales. Ang buwan ay hindi nagpapakita ng katotohanan ng mundo, ipinapakita nito ang katotohanan ng ating sariling kaluluwa. At ngayong gabi maaaring tinatawag na nito ang iyong pangalan.
Iyan ay kahulugan na likod ng senyales. Bawat propesya ay nagtataglay ng kahulugang mas malalim kaysa sa nakikita, at ang mga salita ni Baba Vanga tungkol sa buwan ay hindi kailanman dapat unawain ng literal. Nang siya'y magsalita tungkol sa liwanag, hindi lang niya tinutukoy ang liwanag sa kalangitan, kundi ang liwanag ng katotohanang nagmumula sa ating kaluluwa. Nang sabihin niyang ibubunyag ng buwan ang isang lihim na senyales, ang tinutukoy niya ay ang pagbubukas na nagaganap sa loob natin kapag ang tadhana, damdamin, at enerhiya ay nagsasanib sa iisang daloy. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang buwan ay sagisag ng damdamin at intuisyon. Ito ang kumukontrol sa mga alon ng dagat at pati sa mga alon ng ating puso. Sabi ng ating mga ninuno, kapag maliwanag ang buwan, lumalakas ang dasal. Sa mga gabing tulad nito, ibinubulong ng mga tao ang kanilang mga hiling sa langit, nagtitiwalang nakikinig ang sansinukob. Ang lihim na senyales na binanggit ni Baba Vanga ay madalas na lumilitaw sa banayad at personal na paraan. Maaaring paulit-ulit mong makita ang bilang na pito, isang paru-paro ang dumarapo sa iyong kamay, o maramdaman ang amoy ng isang taong matagal nang wala. Ito ang mga pahiwatig ng langit, mga banayad na paalala na malapit ang banal. Pinalalakas ito ng buwan, nagbibigay linaw kung saan dati may pagkalito. Isipin mo ang isang taong ilang taon nang sugatan ang puso. Nagsindi siya ng kandila sa ilalim ng kabilugan ng buwan, hindi umaasang may magaganap, basta ibinulong lang niya ang kanyang sakit. Kinabukasan, nanaginip siyang nasa tabing dagat, hinahaplos ng mga alon ang kanyang mga paa. Pagkagising niya, magaan na ang pakiramdam, parang may binunot na bigat sa kanyang dibdib. Hindi iyon pagkakataon, iyon ang paggaling ng buwan, ang paglabas ng damdamin. Inilarawan ni Baba Vanga noon pa man. Naniniwala ang mga tagasunod ni Baba Vanga na hindi lamang tinatanglawan ng buwan ang gabi, kundi pati ang mga nakatagong sulok ng ating tadhana. Sa ilalim ng liwanag nito, dahan-dahang nabubunyag ang mga katotohanang pilit nating tinatakas, hindi para saktan tayo, kundi para palayain. Tinatawag ito ng mga Pilipino na paglilinaw ng loob, isang banal na paglilinis ng puso. Kapag bigla kang naiiyak o nakararamdam ng emosyon ng walang dahilan, senyales iyon na kumikilos na ang liwanag. Kaugnay din ng mga siklo ang senyales ng buwan, mga pagtatapos at panibagong simula. Gaya ng buwan na lumalaki at kumukupas, ganun din ang ating buhay, umiikot sa mga yugto ng pagkawala at muling pagbangon. Sinabi ni Baba Vanga, yaong nakaunawa sa ritmo ng buwan ay hindi maliligaw sa dilim. Kapag tinatanggihan natin ang pagbabago, tayo'y nasasaktan. Ngunit kapag tinatanggap natin ang daloy ng buhay, kapag marunong tayong magpakawala, doon nagbubukas ang daan ng mga biyaya. Sa kulturang Pilipino, nakaugat ang paniniwalang ito sa maliliit na ritual. May ilan na naglalagay ng basong tubig sa ilalim ng buwan upang isipsipin ang liwanag nito at iniinom ito kinabukasan para sa kalinawan at kagalingan. May iba namang nagsusulat ng kanilang mga takot sa papel at sinusunog ito habang binubulong, mawala ka sa dilim.
Ang mga simpleng ritual na ito ay may parehong diwa ng mensahe ni Baba Vanga, paglilinis, muling pagsilang, at pagtitiwala sa banal na oras. Ang ilihim na senyales ng buwan ay hindi palaging makikita sa langit. Minsan, ito ay dumarating sa pamamagitan ng mga tao, isang biglaang pagkikita, mabuting salita ng estranghero, o isang alitang nagtutulak sa atin para magbago. Kapag may bagay na malalim na gumigising sa iyong damdamin, iyon ang paalala ng buwan na ang iyong espiritu ay buhay pa rin, naniniwala pa rin, at umaasa pa rin. Marami sa mga tagasunod ni Baba Vanga ang naglalarawan ng kakaibang pakiramdam bago lumitaw ang senyales, parang alon ng tahimik na enerhiya, bigat sa dibdib, o biglaang pagnanais manalangin. Sabi niya, iyon ang sandaling nagsisimula ng magising ang espiritu. Sa katahimikang iyon, ang buwan ay nagiging salamin ng ating loob. Ano ang pinanghahawakan mo pa? Ano ang kailangan mo ng patawarin? Aling pangarap ang matagal mo nang ibinaon? Kung madalas mong nakikita ang buwan nitong mga nagdaang gabi, sinisipat mo ito mula sa bintana, o tila sinusundan ka nito pauwi, maaaring hindi iyon aksidente. Maaaring iyon ang iyong senyales. Ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng pag-uulit. Kapag paulit-ulit mo itong napapansin, ibig sabihin ay hinihingi nito ang iyong pansin. At kapag sa wakas ay nakinig ka, kapag huminto ka at hinayaan mong pumasok ang liwanag, mararamdaman mo ang tunay na ibig sabihin ni Baba Vanga. Na ang buwan ay hindi lamang nagbubunyag ng mga lihim ng mundo, kundi ng katotohanan ng iyong sariling kaluluwa. Ipinapakita nito kung saan mo itinago ang iyong liwanag. Pinapalambot nito ang iyong sakit, ipinapaalala na ang mga pagtatapos ay hindi parusa, kundi mga daan patungo sa panibagong simula. Itinuturo ng buwan na kahit sa pinakamadilim na gabi, palaging may isa pang pagsikat, isa pang pagkakataong magsimula muli. Kaya ngayong gabi, kung tila mas maliwanag ang buwan kaysa dati, huminto ka sandali. Lumabas, ilagay ang iyong kamay sa iyong puso, at ibulong ang iyong pangalan sa mga bituin. Sabihin sa uniberso kung ano ang iyong hangarin, kung ano ang handa mo ng pakawalan, at kung ano pa ang iyong inaasahan. Nakikinig ang buwan, hindi sa iyong mga salita, kundi sa katotohanang nasa iyong puso. Sapagkat ang propesya ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa sakuna. Ito ay tungkol sa pananampalataya, isang paalala na palaging nagsasalita ang uniberso, at ang buwan ang pinakamatandang mensahero nito. Ang lihim na senyales na ibinubunyag nito ay wala sa kalangitan. Ito ay ang sandaling naaalala ng iyong puso kung sino ka talaga. Iyan ay damdaming pagbubunyag. Kapag natapos na ang ritual, katahimikan ang naghahari, ngunit hindi ito isang walang lamang katahimikan. Ito ay isang banal na paghinto, ang sandaling nagsisimulang mag-ayos ang uniberso pabor sa iyo. Madalas sabihin ni Baba Vanga, pagkatapos ng panalangin, huwag kang magsalita. Hayaan mong ang katahimikan ang unang sumagot. Dito nagsisimula ang pagbabago, hindi sa ingay, kundi sa tahimik na pagtanggap na may nagbago sa loob mo.
Habang unti-unting namamatay ang kandila at humihina ang liwanag ng buwan, mapapansin mong may banayad na pagbabago, magaan ang iyong dibdib, may damdaming hindi maipaliwanag, o may alaala biglang bumabalik. Huwag mo itong baliwalain. Iyon ang iyong mga senyales. Ang mensahe ng buwan ay dumaraan muna sa damdamin bago makarating sa isipan. Kung mapapaiyak ka ng walang dahilan, hayaan mo lang. Sa paniniwalang Filipino, ang mga luhang tumutulo sa ilalim ng kabilugan ng buwan ay mga luhang naglilinis, pinapalaya ang sakit na hindi na kayang dalhin ng iyong kaluluwa. Sa loob ng maraming henerasyon, naniniwala ang mga nakatatanda na ang buwan ay hindi lamang nagbibigay liwanag, ito'y nakikinig. Kapag ang isang tao'y nananalangin sa ilalim ng liwanag nito, sinisipsip daw ng buwan ang bigat ng kanilang mga alalahanin at ibinabalik ito bilang kalmadong enerhiya. Kaya naman, marami ang nakakaramdam ng gaan kinaumagahan, para bang may aninong biglang nawala sa kanilang balikat. Nauunawaan ni Baba Vanga ang ritmo ng ganitong paggaling. Sabi niya, ang banal na enerhiya ay hindi umaalis, naghihintay lamang ito sa sandaling handa na tayong tanggapin ito. At ngayong gabi, ang ritual na ito, ang katahimikang ito, ito na ang sandaling iyon. Mapapansin mong may mga pagbabago sa paligid mo. Ang taong dating tahimik ay biglang magpaparamdam. Ang mga pagkakataong tila malabo ay muling magbubukas. O baka naman simpleng kapayapaan lang ang iyong maramdaman, unang beses matapos ang matagal na panahon. Lahat ng ito ay mga senyales na nakahanay na ang iyong enerhiya sa mensahe ng buwan, na ang iyong puso ay muling bumukas sa banal na tiyempo. Ang propesya ni Baba Vanga ay kailanman hindi tungkol sa takot o kapahamakan, ito ay tungkol sa paggising. Ibinubunyag ng buwan ang mga bagay na matagal nating itinago, hindi para saktan tayo, kundi para palayain. Minsan, ipinapakita nito kung sino ang dapat nating patawarin. Minsan, ipinapaalala nito ang pag-ibig na karapat-dapat pa rin tayo. At minsan, tinatawag tayo nitong bitawan ang mga bagay na hindi nakabilang sa ating kwento. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, tinatawag ito na pagpapalaya ng loob, ang pag-alis ng tanikala sa sariling kalooban. Ito ay ang banayad na pagkilala na ang bawat pagkawala, bawat pagkaantala, bawat dasal na tila walang tugon, ay hindi parusa, kundi paghahanda. Itinuturo sa atin ng liwanag ng buwan ang katotohanang ito gabi-gabi. Kahit gaano kadilim ang kalangitan, palaging babalik ang liwanag. Kaya kung bukas ng umaga ay maramdaman mong may kakaibang katahimikan sa iyong puso, huwag mo itong pagdudahan. Iyan ang unibersong nagsasabing narinig ka na nito. Ang ritual na iyong ginawa, ang emosyon na iyong pinalaya, at ang pananampalatayang iyong pinanghawakan, lahat iyon ay tinanggap na. Gumagalaw na ang enerhiya. Huminto ka sandali. Huminga. Makinig. Pansinin kung paanong tila lumambot ang mundo, kung paanong mas malinaw na ang iyong mga iniisip. Hindi ka na tulad ng dati bago ang ritual. May bagong isinilang sa loob mo, isang kamalayan, isang pag-unawa, isang tahimik ngunit matatag na lakas.
Minsan sinabi ni Baba Vanga, ang buwan ay hindi nagpapakita ng mangyayari pa lamang, kundi ng mga nangyayari na sa kaluluwa. At marahil, iyon ang pinakadakilang pagbubunyag ngayong gabi. Na ang tadhana ay hindi mo kailangang hintayin sa hinaharap. Ito ay unti-unti nang umuusbong sa loob mo, ngayon mismo. Habang patuloy na naglalakbay ang buwan sa kalangitan, alalahanin ito. Hindi ito nagmamadali, ngunit palaging dumarating sa oras. Ganoon din ang iyong buhay, ginagabayan ng pananampalataya, pinoprotektahan ng liwanag, at nakahanay sa banal na panahon. Tahimik na muli ang gabi. Unti-unting bumababa ang buwan, iniiwan ang bakas ng pilak na liwanag sa mundong natutulog. Ngunit ang mensahe nito, ang propesya ni Baba Vanga, ay patuloy na umaalingawngaw sa iyong puso. Ang minsang hiwaga ay naging pagkaunawa, at ang dating pagkalito ay napalitan ng gabay. Hindi dumating ang buwan upang takutin ka, dumating ito upang ipaalala na ikaw ay bahagi ng isang mas dakilang puwersa, isang banal na kabuuan. Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang uniberso ay nagsasalita sa mga simbolo, ngunit tanging ang mga gising ang makaunawa. Ngayong gabi, nakinig ka, naramdaman mo, at hinayaan mong abutin ka ng mga senyales. Iyon lamang ay sapat na upang sabihing ikaw ay nagising. Ang lihim na senyales ay kailanman hindi itinago sa kalangitan, ito ay matagal nang nasa loob ng iyong espiritu, naghihintay sa sandaling ito ng katahimikan upang magpakilala. Tingnan mo kung gaano ka nakalayo sa gitna ng pagdududa, katahimikan, at sakit. At ngayon, narito ka pa rin, muling pinapaliwanagan ng banayad na liwanag ng buwan. Patunay ito na gaano man kadilim ang buhay, laging magbabalik ang liwanag. Iyan ang ritmo ng uniberso, ang parehong ritmo na nauunawaan ni Baba Vanga sa kanyang mga bisyon, at ang parehong daloy na sinundan ng ating mga ninuno sa tuwing tumitingala sila sa langit upang humingi ng sagot. Kaya ituring mo ang gabing ito bilang isang banal na biyaya. Nasabi mo na ang iyong katotohanan, na ibuhos mo ang bigat ng iyong loob, at nagbigay ka ng puwang para sa mga bagong simula. Mula sa sandaling ito, lumakad ka ng may pananampalataya. Kapag dumating ang mga pagsubok, alalahanin mo ang ritual na ito, ang buwang ito, at ang kapayapaan ngayon ay nananahan sa iyong kaluluwa. At kung muli kang maligaw, tumingala ka. Nandyan pa rin ang buwan, tapat, matiisin, laging naghihintay na akayin kang pauwi. At kapag dumampi ang liwanag nito sa iyong mukha, ibulong mo ng marahan. Tiwala ako sa aking landas. Tiwala ako sa aking tamang oras. Tiwala ako sa mga senyales na para sa akin. Sapagkat ang huling mensahe ni Baba Vanga, na nakatago sa lahat ng kanyang mga propesya, ay hindi tungkol sa panghuhula, kundi tungkol sa pagtitiwala. Pagtitiwala sa uniberso, sa iyong intuisyon, at sa mga puwersang hindi mo nakikita ngunit humuhubog sa iyong tadhana. Ginampanan na ng buwan ang kanyang bahagi. Ipinakita nito ang mga katotohanang kailangan mong malaman, hindi upang kontrolin ang iyong kapalaran, kundi upang ipaalala sa iyo ang iyong kapangyarihan. Kaya bago ka matulog ngayong gabi, ipikit mo ang iyong mga mata at magpasalamat.
Hindi lang sa buwan, kundi sa iyong sarili. Tinugon mo ang tawag. Humarap ka sa liwanag. Tinanggap mo ang senyales. At mula sa gabing ito, ang iyong paglalakbay ay hindi na gabay ng takot, kundi ng banal na pagkakahanay.